Okay, so ngayon ay mag-comment tayo dito sa post ng isang loyalista. Ang sabi dito sa post ay, Quiboloy, Digong, Teves, hindi kinaya ang weak leader. Harry Roque is coming very soon. Si Bato kaya? Oo, totoo nga na nahuli sina Quiboloy, Digong at Teves. Pero ang kanilang pagkahuli ay hindi dahil sa isang weak leader, kundi dahil sa puwersa ng mga pulis na ginamit ng mga opisyal na gustong magpabagsak sa mga Duterte. Tulad ni Torre. Kasi hindi naman talaga mahuhuli si FPRRD ng ganun na lang kung dumaan sa legal na proseso ang paghuli sa kanya. Hindi nakasuhan at hindi nalitis sa sariling bansa, basta na lang hinuli at itinapon sa Netherland. Which is hindi tama, according to a former ICC judge, no other than the brightest former Senator Miriam Defensor Santiago. At ayon sa yumaong senadora, ay ang tamang proseso ay litisin muna ang akusado sa sariling bansa at kung hindi kaya ng mga hukom ng nasabing bansa ay saka dalhin ang akusado sa ICC dahil ang ICC daw is a court of last resort.
Kung merong ginawang kasalanan dito sa nakalista na mga jurisdiction ng ICC, ang magbibista niyan ay ang korte doon sa bayan na yon, hindi ang International Criminal Court in The Hague. International Criminal Court, as I said, is a court of last resort. Pag hindi mo mabigyan ng katarungan ang akusado, ayaw mo o kaya hindi mo kaya, ay saka pa lang yan pupunta sa ICC. Kaya maling-mali yung mga pinagtatanong sa akin sa Senado. Kasi hindi sila marunong magbasa.
Hindi yon ginawa kay FPRRD. Ang ginawa lamang ay basta hinuli at isinakay sa eroplano at inilipad sa ibang bansa. Kumbaga ay patalikod siyang inatake ng mga kalaban. At ang ganong pamamaraan ay hindi pamamaraan ng isang strong leader, kundi pamamaraan ng isang traydor. At yon si BBM, isang traydor at literal na mahina. Malakas lang pag nasa tabi niya si Torre, pero pag walang Torre sa tabi niya, ay naku, kawawang kawawa dahil ibinebenta siya ng ibang kaalyado niya kahit dilat na dilat ang kaniyang mga mata.
Ginawa ng impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release. So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo.
Diba, tinarantado siya pero walang nagawa dahil walang Torre sa tabi niya nung tarantaduhin siya?
At siya pa talaga itong i-pressure ng mga subordinates niya? Tapos tahimik lang na parang timang lang talaga? Anong klaseng leader yon? Ang sinasabi ng iba, tulad sa sinabi ni Congressman Tiangco na sinasamantala daw ang kabaitan ng presidente.
Alam mo naman yung presidente natin, napakabait, pasensyoso. Some people take advantage of his goodness and kindness. You know, he's a very gentle creature, di ba?
So ayon, sinasamantala daw ang kabaitan ni Presidente ayon kay Tiangco. Pero kabaitan nga ba ni PBBM ang sinasamantala ng mga taong nakapaligid sa kanya? I don't think so. Walang traydor na mabait, kaya siguradong hindi kabaitan, kundi kahinaan niya ang sinasamantala ng mga taong nakapaligid sa kanya. May mga taong mababait na hindi kayang samantalahin ng sino mang mapagsamantala dahil matapang at may paninindigan. At yon ang wala kay PBBM. Walang tapang at walang paninindigan. At kitang-kita ang kahinaan kaya sinasamantala ng mga tropa niya na katulad din niyang traydor. Traydor na trinaydor ng mga kauri niyang traydor.